Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon ay dadako na po tayo sa Suratul Falaq. Ang Suratul Falaq, ang ibig sabihin ng Falaq, ang bukang liwayway. Ang pagpasok ng bukang liwayway sa umaga. Ang sura na ito ay tumutukoy sa mga gawain ng mga mangkukulam at mga masasamang nilalang. Tayo po ay magpapakupkop. Ang sura na ito, mga kapatid, ay kabilang sa mga sura na babasahin mo bilang proteksyon sa kulam. Sura bilang proteksyon sa gayuma. Sura bilang proteksyon sa mga masasamang nilalang na nagpaplano sa iyo ng masama. At ito yung sura na ibinaba ng Allah nung Propeta sallallahu alaihi wasallam, kinulam siya. Ni Labid, kung di ako nagkakamali, ay si Labid bin Al-A'sam. Kinulam siya eh. Subhanallah. Alam niyo ba na 7 tali ang kinulam sa Propeta sallallahu alaihi wasallam? O kaya ay sa bilang ng aya na to ay ganun kadami ang tali na itinali doon sa pinangkulam sa Propeta sallallahu alaihi wasallam. Kaya dumating si Jibril kay Propeta sallallahu alaihi wasallam, Ya Muhammad, basahin mo ang sura na ito para matanggal ang kulam mo. Sabi ni Aisha radhiyallahu anha, nakikita ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ang mga bagay na hindi niya nakikita. Kaya sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala,
بسم الله الرحمن الرحيم.
sa ngalan ng Allah ang pinakamahabagin ng pinakamaawain, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala,
قل أعوذ برب الفلق.
sabihin mo ya Muhammad na ako ay nagpapakupkup sa Panginoon ng pagpasok ng bukang liwayway, sa nagmamayari sa pagbubukang liwayway. Ikaw ay nagpapakupkup sa oras na yan, na siyang Panginoon sa lumikha sa pagbubukang liwayway.
من شر ما خلق.
Nagpapakupkup ka sa Allah min sharri ma khalaq, mula sa kasamaan ng kanyang mga nilikha, mula sa jin, mula sa mga tao, mula sa mga hayop, ikaw ay nagpapakupkup.
ومن شر غاسق إذا وقب.
At mula sa kasamaan ng gabi pag pumasok na. Ibig sabihin, mga kapatid, ikaw ay nagpapakupkup sa gabi kasi dito napupunta yung mga magnanakaw, mga nagpaplanong patayin ka, mga planong kulamin ka, paplanong gumawa ng masama sa'yo, kaya nagpapakupkup ka sa Allah mula sa kasamaan nila pag sumapit ng gabi. Kasi bakit? Sa gabi kasi maraming krimen, sa gabi maraming masama, sa gabi dito na nagkakalat ang syaitan at dito na rin nagsisimula ang mangkukulam. Subhanallah, sabi ng Allah,
ومن شر النفاثات في العقد.
at mula sa kasamaan ng mga babaeng mangkukulam na kapag iihipan nila yung mga hibla, iihipan nila yon. Subhanallah, mag-start na mangkukulam yung mga mangkukulam sa gabi. Kaya magpakupkup kaya Muhammad sa kanila. Lalo na sa mga mangkukulam na ito na mga babae. Kaya nga, ang marami pala mangkukulam babae.
Oh, may mga mangkukulam na lalaki, pero ang marami mangkukulam babae. Subhanallah, siguro ito yung mga maraming kinasasamaan ng loob. Kasi mas mabilis sumama ang loob talaga ito mga babae. So kaya nabanggit sa aya na ito na nagsisimulang kumulam ang mga kababaihan na ito sa gabi at may mga tali na sila. Kaya ang ginagamit nila para kulamin kayo, mga gamit na nakuha nila sa katawan mo. Halimbawa, huwag ka na magtaka pag kinuha yung brief mo na gamit na, yung suot mo na gamit na, yung pantalon mo na gamit na, yung sapatos mo na gamit na, medyas mo na gamit na. Kasi diyan siya kukuha ng lakas niya para kulamin ka at magsisimula siyang kulamin. Kailan? Pag gabi na, pag pumasok ng gabi. Kaya dito, basahin mo ang Suratul Falaq para magkaroon ka ng protection sa Allah.
ومن شر حاسد إذا حسد.
Kasi dito na nagsisimula yung kulam eh. At humihingi ka rin sa Allah ng kupkop, protection sa kanya mula sa kasamaan ng taong nainggit pag nakainggit, nainggit na yan. Kasi pag nainggit na yan, planuhin ka ng patayin, planuhin ka ng sirain, planuhin ka ng kulamin. Kaya humihiling tayo sa Allah na magpagkupkup sa kanya mula sa kanila, sa mga tao na inggitero. Kaya dapat lagi natin basahin ang Suratul Falaq sa lahat ng sala natin. Ito mga sura na ito, binabasa ito sa lahat ng sala. Kaya dapat lagi tayo may protection para mailayo tayo sa ganito mga uri ng masasamang tao. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.